Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ang mga pangarap na gustong makagawa ng isang negosyo.
Ay huwag ka munang gumawa ng plano dahil wala kang aura na makagawa ng maayos. Sa mga deal ka gumawa ng pakikipag-usap dahil magagawa mong makagawa ng maayos na deal. Ang dapat mo lang iwasan ay mga dalawa ang kasarian na babae, dahil may aura sila na mas malakas sa iyo, kaya magagastusan ka lang pag sila ang kausap, at sa gusto mong gumawa ng paglalakbay ngayong araw, ay dapat na ikaw ay matuloy, may kaalaman kang malalaman sa mapupuntahan, ang pinapahiwatig.
At sa iyong pera dapat kang maging masinop, ipon lang at wala munang pawawalan na pera dahil may dalang swerte ang mga hawak na pera kung magagamit mo sa hinaharap ng pag-asenso. Sa trabaho ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging mas maaga ka laging pumasok ang isa sa magiging kalamangan mo sa ibang kasama sa trabaho, at huwag ka muna magbibigay ng pagtitiwala ngayong araw, na ibahagi ang mga gagawin sa mga kasama sa trabaho, para makaiwas ka sa suliranin ng hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging maingat ka sa pagbibitaw ng salita sa pamilya ngayong araw, nang walang maging tampuhan at tuloy-tuloy ang malambing na pag-iibigan, na magdadala ang gabay ng kasiyahan sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-four, number eleven at number sixteen.